Wala yung mga bata guys. Mag-garden ako dito. Nagtatanggal ako ng konting damo dyan guys. Dami ng damo na naman oh, guys. Madali lang siyang bunutin guys. Dahil laging umuulan sa gabi. Guys, ito nga pala yung tinanim kong sitaw. Tinanim namin ng mga bata yun. At ayan guys, oh, nabuhay siya oh. Ang dami din. Ayan. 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 Hanggang doon. Tapos nilagyan ko lang siya ng tali. Tsaka itong pabigat. Para dyan siya tutulay. Pag malaki na siya. Ayan. Kasi wala akong kahoy dito sa bahay. Ayan. Tutulay siya sa tali. Ayan, hanggang dyan.
Para yan yung pinakabalag niya guys. Tapos itong, itong ano ko guys, buhay na siya. Itong binigay sa akin na tanglad, buhay na oh. Buhay na buhay na. Isang puno lang yun, pero buhay na siya guys. Ayan guys, update ko lang kayo pagka namunga na yung sitaw ko. Ayan lang guys. Tapos tong okra ko guys, so tuyo na siya oh. Hmm. Hindi ko alam kung pwede na siyang itanim. Tapos eto, mga magulang na siya. Gagawin ko na lang siyang binhi. Ayan, pabibinhiin ko na lang siya guys. Kasi hindi ko siya napitas nung malambot pa. Ayan guys. Ito guys, baka pwede na tong itanim. Kunin na natin guys. Tanim na natin. Wala yatang buto. Ayun. Konti lang yung buto niya guys. Ayan. Anim lang yung buto niya. Tatanim ko na siya dito. Tanim na natin siya dito guys. Tiga-tiga lawa. Ayan. Madali lang naman tumubo yan guys. Ayan. Okra na naman tayo. Tatlong, tatlong pwesto yan guys. Kapag, kapag nagtuloy yan, kapag nabuhay, marami din yan guys. Ang mahal ngayon ng okra. Apat limang piso. Ayan. At ayan lang guys.